So what's up sa inyo mga dudong? Muli na naman ako nagbabalik sa isa na naman pong video. Mayroon lang ako naisip na isang bagay na alam ko na makakatulong sa karamihang mga lalaki. Ano ba tong makakatulong na ito? 10 tips kapag ikaw ay nanliligaw. Sana makatulong to sa mga lalaki na gustong-gusto nilang makamit yung isang matamis na oo ng kanilang babaeng iniibig. Siyempre, sisimulan na natin sa una, masipag. Kapag nanliligaw ka, kailangan masipag ka. Huwag mong ipakita mo lahat ng best mo. Yung tipong hindi mo ipapakita sa kanya na napapagod ka na, nauubusan ka na ng mga gagawin. Kasi the more na nakikita niya na nagsisipag ka sa pagliligaw sa kanya, the more niya na na-appreciate niya na talagang sincere ka sa ginagawa mo. Pangalawa, wag na wag kang susuko. Kasi wala pang nanalo na sumuko. Tatandaan mo yan. Ngayon, kung manliligaw ka at sinimulan mo, kailangan wag na wag kang susuko. Alam mo sa sarili mo na mahal mo siya. Kailangan idiretso mo kasi walang nakamit na umatras. Okay? Okay? Pangatlo, wag na wag kang magtatanong kung pwede bang manligaw. Pare, sinasabi ko sa'yo, once na sinabi sa'yo ng babae na ayoko, wala na, finish na. So, yun ang wag na wag mong gagawin, ang magtanong. Okay? Pang-apat, habaan ng pasensya. Alam mo, ang mga babae, kapag nililigawan mo yan, syempre, wala, bihira, bihira ang mga babae na pakipot. Yung iba dyan, hard to get. Oh, don't get me wrong. Hindi ko nila lahat, yung iba lang. Pero, mas maganda na tayong mga lalaki yung magbiging pasensyado. Kasi, isipin mo na lang, pag naging kayo na at alam niya na mahaba ang pasensya mo, alam niya na secure yung relationship na mababuo nyo. So, dapat mahaba ang pasensya mo, okay?
Panglima, be creative. Alam ko marami pang pwedeng gawin sa mga bagay-bagay pag nanliligaw ka. Ipakita mo lahat, yung kung marunong ka sumayaw, ipakita mo sa kanya marunong ka sumayaw. Kung marunong ka kumanta, kantahan mo siya. Kasi pag nakita niya na ma-effort ka talagang sobra, syempre malaki yung chance na sasagutin ka niya, no? Number 6, respeto. Dapat ipakita mo sa kanya na nirerespeto mo siya sa lahat ng bagay. Maging kayo man or hindi, or hanggang kaibigan lang, dapat respetuhin mo siya. Kung ano man yung magiging desisyon niya, kung ano man yung mga masasabi niya, irespeto mo siya kasi ikaw yung nanliligaw. Pangpito, magpakatotoo. Kailangan ipakita mo talaga kung sino ka. Kasi kung sa panliligaw, tapos hindi mo pinakita na ikaw to yung mismo yung nanliligaw, syempre, isipin niya na nagpapanggap ka lang, na pinapakita mo lang yung best side mo, na dapat ipakita mo kung ano ka talaga, kung sino ka talaga sa kanya, para syempre, kung ano man yung mga bagay na sa tingin mo hindi niya magugustuhan is, doon pa lang sa panliligaw part is matatanggap ka na niya. Pangwalo, huwag mong lilimitahan yung sarili mo pagdating sa panliligaw. Yung iba kasi iniisip, hindi ko gagawin sa kanya to kasi hindi naman niya ako sasagutin. Baka hindi naman niya ako sagutin. Dapat, lahat ng kaya mong ibigay, lahat ng kaya mong gawin, ipakita mo, gawin mo, sabihin mo, para at the end of the day, kung hindi man maging kayo, at least wala kang pagsisisihan na ginawa mo ang lahat, ginawa mo yung best mo. Yun, di ba? At least, kung hindi man maging kayo, alam mo na yung pwede mong gawin the next day or sa susunod na manliligaw ka ulit. Pangsyam, maging sincere ka. Iparamdam mo sa kanya na siya lang talaga yung gusto mo, na lahat gagawin mo, mapasagot mo lang siya. Kailangan yung focus mo is sa kanya lang. Sa kanya lang. Kasi kung sa bagay na panliligaw tapos pag ganun-ganon ka, syempre, magdadalawang isip siya, bakit kanya sasagutin kung hindi ka nga masyadong, kung hindi ka sincere sa ginagawa mo. Kailangan, iparamdam mo sa kanya na Gustong-gusto mo yung ginagawa mo na yun, lahat na ng best mo, gagawin mo, mapasagot lang siya. At yung pinakapanghuli, iparamdam mo na mahal na mahal mo siya. Siyempre, kung yung babae, dun pa lang sa panliligaw part is pinaparamdam mo na sobrang halaga niya sa'yo, na mahal na mahal mo siya, na sobrang importante siya para sa'yo. Siyempre, mas lalaki yung chance na sasagutin ka niya. Alam nyo guys, maraming babae na sa ngayon is takot pumasok sa isang relationship. Kasi, ngayon sa panahon natin, mga millennials, Facebook, chat, Twitter, Snapchat, lahat na ng mga social media, karamihan doon na nanliligaw. Pero mas okay pa rin kasi kung yung panliligaw mo is personal, na lahat ginagawa mo in person, hindi in social media. Kasi mas nararamdaman ng isang babae na isa siyang babae na ginagalang mo. Kumbaga dalagang Pilipina nga, no? So, kung may natutunan kayo sa video na to, like, comment nyo na rin sa baba kung ano ba gusto nyo pang gawin ko sa mga susunod ko na vlogs. Tsaka, subscribe nyo na rin yung channel ko kung hindi nyo pa nasusubscribe. Click nyo lang tong nasa right side na to yung subscribe button, tas ring nyo na rin yung bell. Comment lang kayo sa baba ng mga pwede ko pang gawin, no? So, salamat sa panonood. Support Jeddah Vloggers at support din Filipino Vloggers. So, yun lamang po. Maraming salamat. Let's go!
Don't be afraid, won't let you fall.